Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na schedule ng NBA sa opening night ng 2024 to 2025 NBA season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong super team na dapat nga daw pong buuhin ng Los Angeles Lakers. Ilang araw nga po mga katrops matapos ang Paris Olympics at bumalik ang mga NBA players sa kanilang mga koponan, ay inanunsyo na rin naman nga po ng NBA ang schedule ng kanilang mga laro sa opening night ng 2024 to 2025 NBA season, kung saan sisimulan nga po ito ng bakbakan sa pagitan ng ating defending champions na Boston Celtics laban sa koponan ng New York Knicks na gaganapin sa loob ng TD Garden. Yes, dito na nga po gaganapin ang ring ceremony para sa Boston Celtics, kung saan isa-isa nga pong makakatanggap ng championship ring ang lahat ng kanilang mga manlalaro at miyembro na naging parte ng kanilang kampyonato ng nakaraang season. Pero balak rin naman nga po itong sirain ng New York Knicks na nagkaroon rin naman nga po ng napakagandang kampanya last playoffs. Sadyang nalaglag lamang nga po sila dito matapos magsunod-sunod ang pagtatamo ng injury ng halos lahat ng kanilang mga mahalagang manlalaro sa kanilang lineup. Kaya ika nga'y posibleng magkaroon nga po ang Knicks ng revenge season sa susunod na taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong super team na dapat nga na pong buuhin ng Los Angeles Lakers. Maliban na rin naman nga po mga katrop sa Boston Celtics at New York Knicks, maglalaban na rin naman nga po sa opening night ng NBA ang kupunan ng Los Angeles Lakers na LeBron James kontra sa Minnesota Timberwolves ni Anthony Edwards sa loob ng Crypto.com Arena. At kasabay nga po ng paglabas ng NBA ng kanilang game schedule at sa pagtatapos ng Paris Olympics, ay marami na nga po sa mga Lakers fans ang nag-request sa kanilang team na bumuo ng bagong super team sa pamamagitan ng pagsasama dito nila Anthony Davis, LeBron James at Stephen Curry. Yes, dahil nga po mga katrops naging successful ang tandem nilang tatlo sa Team USA sa pagkakapanalo nga po nila dito ng gold medal sa Olympics, ay umugong na naman nga po sa social media ang posibilidad na posibleng pagsasama nila sa isang koponan sa NBA. Naipakita na rin naman nga po ng Team USA sa NBA kung ano ang mangyayari sa kanilang business kapag nagkasama silang tatlo. Ibinulgar na rin naman nga po ang naging gold medal match nga daw po sa pagitan ng Team USA laban sa France ay nagkaroon nga po ng average ng 19.5 million viewers, which is ito na nga po ang maituturing bilang most watched game simula pa taong 1996. Sa madaling salita, magiging tiba-tiba nga po sa kita ang NBA kapag natuloy ang pagbuo ng Los Angeles Lakers ng kanilang bagong super team. Bukod nga po sa kita ay magkakaroon rin naman nga po ang Lakers ng pagkakataon na magkaroon ulit ng dynasty, since inaasahan nga po na makakakuha silang tatlo ng multiple championship ng magkakasama.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.